Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay uh, August five, twenty twenty-four at uh, araw ng Monday. At uh, ang oras ay eight oh five ng umaga. At uh, muling papasadahan ang uh, kahabaan ng uh, kalsadang ito at tuloy-tuloy yan sa may Katipunan Avenue. At uh, ito, nadaanan itong isang sasakyan na nakapark mismo dito sa kahabaan ng uh, C P Garcia. At uh, lumabas na rin ang may-ari bago naangklahan, kaya matitikitan at uh, hindi na mahatak. After ng uh, C P Garcia, kumana ng team dito sa may lugar ng uh, Teachers Village. Ang labas nito Maginhawa. Baba muna tayo at uh, maraming uh, tinitikitan dito. Buti tumigil ang ulan.
Lisensya nyo, lisensya nyo.
Dumumi lang po yan, dumumi lang. Dumumi lang po yan, aalis na po yan. Tignan po. Dumumi lang po. Nakidumi lang po yan, di po yan dito nakatira. Anak ko po yan, nakidumi lang.
Ayun, nalaman ko yung uh, name ng street na ito. Pagkagaling sa C P Garcia, kumanan nga dito sa may kahabaan ng uh, Magiting at sakop ng uh, Teachers uh, Village. Nasa Maginhawa Street na tayo. Bumuhos na yung uh, malakas na ulan. Ah, dalawa pala. Ayan. Kunan din natin yung isa. Ayun. Pupuntahan pa sana natin, nahatak na. Ito, may nahatak na rin. Nauna na kasi yung ibang team.
Ito, may nahatak na rin itong uh, isang tow truck. Galing ngayon sa unahan. Both side kasi dito sa uh, Maginhawa Street, kaliwat kanan, eh bawal uh, parkingan. Saka maraming nakalagay na no parking sign dito. Eh, flex ko ulit itong uh, suot kong umbrella. Kaya na naka-helmet ako. Back to base tayo muna. At uh, mamaya na namang uh, anong uh, tawag dito. Baka magkaroon tayo ng uh, second ops ngayong morning. Tapos mamayang hapon na naman. Okay? Back to base tayo. After natin sa Maginhawa kanina, nandito tayo ngayon sa may uh, kahabaan ng uh, Sergeant Esguerra at sakop ng uh, Quezon City sa oras na twelve oh five ng hapon. May mahahatak na rin pala doon sa pinanggalingan natin. Yung uh, nakausling uh, puwitan sa sidewalk. Ito, natikitan lang ito. Yung dalawang ito. At uh, lumabas yung uh, may-ari.
Eh po, rolling na kami, sir. Ah, kaano lang, kasasampa lang nung uh, nireserva.
Ito mga Mabuhay Lane ay lagi itong uh, pinapasadahan ng uh, clearing team. Magmula doon sa C P Garcia kay ng umaga. Kaya iwasan niyong magpark sa mga Mabuhay Lane. Maski hindi naman na Mabuhay Lane, huwag kayong magpa-park. Lalo na dito sa mga kalsada na kung saan daanan ng mga sasakyan. Ganon na rin dito sa sidewalk na kung saan daanan ng mga tao. Para sa buong detalye ng mga traffic rules and uh, regulation kasama na ang multa, ay uh, pakicheck na lang ang uh, buong detalye sa description ng ating uh, video. So, andito na yung may-ari. Yun nga lang, ayan, nakataas na. Ayan, okay. Ito hindi. Nasa kahabaan pa rin tayo ng uh, Panay Avenue at uh, ito, may hinahatak din dito. So, diretso lang tayo. Ayun, meron din pala dito.
Sabi ko, kaya sabi ako sir, ito. Ano gagawin niyo dyan?
Nasa kahabaan pa rin tayo ng uh, Panay Avenue at uh, nadaanan itong isang uh, Toyota Hilux dito. Ito, hahatakin na.
Nasa kanto tayo ng uh, Mother Ignacia. Ano yan? Scout Chuatoco. So dito tayo sa Mother Ignacia. So magmula doon sa Scout uh, Chuatoco, ito ipakita ko lang sa inyo dito.
Sa tropa, balik na tayo sa base.
Eh lagi na rin itong napapasadahan ng uh, clearing team. Nasa ayos na lahat.
Ito na kayo.
So ayan, ang ganda na ng resulta. Pati dito sa kabila, oh.